Guys, magpapaksiw ako ngayon ng paksiw na bangus. Ayan, yung may talong, ampalaya, may okra. Tapos, ayan na, pinaghalo-halo ko na yung sibuyas, bawang, luya, at seasoning. Tapos may sukang, yan, suka. So, yan. Lulutuin ko ngayon. Yan. Prinito ko muna yung bangus para maiba naman. Prinitong paksiw na bangus. O, saan ka pa? <laughs> Hindi naman siya yung talagang pritong-prito. Yan. And guys, nabaliktad ko na siya. So, konting prito pa para mas masarap. Ayan. Ayan na guys, pwede na siyang hanguin para ipaksiw. Ayan. Pwede na siyang hanguin. Ayan. Ay. Ay, bumaliktad.
Yan. Prinito ko pa siya ng konti para mas maganda. Dito po sa aking pinagprituhan, pwede ko nang ilagay yung sibuyas, bawang, tsaka luya. Yan. Pwede na. Dapat, ganyan lang yung pagkakaprito ng bangus. Yan. O tilapia, pwede. Depende sa inyo kung anong gusto nyo isda na gusto nyo iprito na paksiw. Tapos po kapag medyo mabango na yung sibuyas, bawang, tsaka yung luya, ay pwede na pong ilagay yung gulay. Yan. Kung napapansin niyo po ito yung bituka ng bangus. Yan. Yan, naprito na rin siya. Depende po sa inyo kung gusto nyo. Pero sa amin kasi, linalagay namin kasi pwede naman siyang kainin. Yan. Pera lang yung apdo kasi yung mapait. Hindi pwede yun. So, ngayon, pwede na pong ilagay yung mga gulay. Yung gulay sa ibabaw. Yan, dito na rin ako kasi bagong lipat lang po ako dito kaya wala po akong gaanong gamit pa sa ngayon. <laughs> Yan. Ayan po. Yan. Tapos, pwede na ring ipaibabaw yung isda. Yan.
Yan, pwede na. Tapos po, pwede nang yung paminta. Yan, isang paketeng paminta. Huwag malikot yung kamay ha. Yan po. Magic sarap seasoning. Magic sarap, baka naman.
Sarap naman yan.
So, isa lang. Gusto ko kasi ayoko ng ano. Gusto ko yung madaming lalagyan na ano, para malasa. Tapos, maglalagay ako ng sukang Paombong. Depende po kung anong suka ang lalagay niyo. Pero sa akin kasi mas maganda to.
Sarap.
So, kalahati pa. Yan. Konting asin. Lagyan po natin siya ng asin para mas malasa. Hindi ko kasi nilagyan ng asin kanina yung isda. Tataka yung anak ko anong ginagawa ko. Tapos po, from mineral water na tubig, huwag po kayo kukuha sa gripo. Mineral lang po ilalagay niyo. Konting tubig.
Wow. Sarap na.
Yan. Konti lang kasi yung talong eh nagtutubig na po yan. So, maghintay po tayo ng mga 10 to 15 minutes. Cover mo.
Hindi. Yan. Kumukulo-kulo na po siya pero antay-antay lang ng konti. Takpan. Paghintay lang ng mga 10 minutes more. Wow! Tikman na natin. Masarap na siya. Mukhang luto na siya. Okay. Tikman na natin kung masarap ba siya o ano. Luto na yung kanyang ano. Yung okra, luto na rin. Yung ampalaya, yung talong. So, binaliktad ko kasi nakita ko yung paminta nandun pa sa loob ng ano. Pero okay lang din naman. So, tikman na natin. Okay na. Okay na siya. Kain na po tayo. Ayan na. Handa na. Ayan. So guys, tikman na natin ang paksiw na bangos na prito. Ayan. Siyempre, sa akin yung ulo kasi ako yung nanay. So, here. Ito na siya. At titikman natin kasi gusto ko dito yung gulay. Ayan. Ay, walang ano. Oops. Sabaw. Ako na lang kasi. Yan. Kutsara. Kutsara. Tatlong kutsara.
Ano?
Ayaw kasi mag ano.
Kutsara na ko. Ito na! Sarap-sarap! <laughs>
Mama, i-edit ba yan?
Oo. Mm.
Wow.
Lambot.
Mm. Sarap.
Tapos,
Mm. Luto ni Mama yun eh.
Of course.
Yung bangos. Masarap siya.
maharap.
Perfect lasa.
Tsaka, okay lang yung asim niya. Yan. Pero pag nagprito kayo, huwag niyo munang lagyan ng ano, asin. Saka nyo na lang lagyan pag imimix nyo na lang sa mga seasonings nyo. Para hindi siya masyado maalat. Kain na. Let's eat. Mmm. Ang palaya.
Maasim-asim.
Mmm. Mm. Bye. Thank you for watching. Please subscribe. Like and share. Pearl Cares. Thank you so much.